Mga kapatid, handa raw po ang Department of Education na pag-aralan ang mungkahing agahan ang bakasyon ng mga estudyante para makabawas sa matinding traffic sa panahon ng Kapaskuhan. Para po himayin ang isyong yan at iba pa ukol sa DepEd, kasama po natin ang Assistant Secretary for Legal and Legislative ng Department of Education na si Asec Tonisito Umali. Good morning po at Happy Teachers Month, ano po, ngayong buwan ng Setyembre.
Magandang umaga sa inyo, Miss Cheryl, at sa lahat ng mga nanonood. Magandang umaga din po.
Opo, pag-usapan muna po natin itong mungkahi po ni Senator Grace Poe.
Opo.
Bakit po tutol ang DepEd na mapaaga? Although ito po ay kinlaro po ni Secretary Briones, ano, na kung na ito ay personal niyang opinion na hindi rin makakatulong kahit na agahan.
Opo.
Pero ano po ba ang stand dito ng DepEd na?
Opo. Well, kahapon po during our Senate Sub-Finance Committee on Education budget hearing, Miss Cheryl, ay tinanong po ng ating Madam Senator Grace Poe, ang ating Ma'am Liling Briones, at hinihiling na nga po ni Ma'am Senator Grace Poe yung pasya ng Kagawaran ng Edukasyon.
Yes.
But initially, the thoughts shared were yung maraming dapat ikonsidera, but bagamat pag-aaralan po natin talaga ito, we have 202 school calendar days, and the good senator recognizes that, and out of the 202 school calendar days, there should be contact time for 180 days sa pagitan po ng ating mga guro at ng ating mga mag-aaral.
Yes. Yes.
Dapat po talaga meron yan, hindi po pwedeng bumaba dyan. At kapag ating pong susundin ito at dapat po nating sundin ito, meron lamang po tayong 22, 202 minus 180 school buffer days na pwedeng pagkuhaan nung dyan po yung kanselasyon ng klase.
Mga pag may bagyo, opo.
Opo, pag may mga
Holidays, kasama rin po ba doon?
holidays, may mga celebrations, ang paaralan, dyan po natin kinukuha, Miss Cheryl. Pero ang mahalaga po dyan, makita po natin na bagamat bukas po ang isip ng DepEd, kailangan lamang po makonsidera po yung mga bagay na yan. Opening of classes June 13, December 22 ang Christmas break po talaga. Pag ginawa pong first or second week po yan, meron pong isa o dalawang linggong maaari pong mawala, Miss Cheryl.
December 22. Opo. Ano po ba ang sinasuggest po ni Senator Poe, 1 week before or 2 weeks na mas maaga?
Parang ganun po, Miss Cheryl eh.
1 to 2 weeks na mas maaga.
Yeah, parang ganun po, 1 to 2 weeks na mas maaga. Kung kaya't,
5 to 10 days, no? Kalahati ka agad dun sa 22 days na buffer.
opo, o kaya pwede ho natin kunin sa dulo. April 7 po ang huling araw ng pasukan.
So, ang mangyayari po ay mapapaaga, so mag-e-extend yung ano, yung possible.
Opo. Maaari po yan, maaari po yan. And there are some consideration when we do that. Periodical exam shall happen January 19 and 20.
So kapag nabawasan yung, that's our third periodical exam, pag nabawasan po yung araw ng pagpasok sa Disyembre, syempre i-adjust mo yun dahil meron kang dapat, yung coverage pareho pa rin po naman eh, na dapat pag-aralan para handa ka sa January 19 and 20.
Yes, opo. O, ayan.
So mga ganun yung usapin.
Mahaba, marami. So, yung mga estudyante dyan, nung narinig siguro yung mas maagang Christmas break, wag muna kayo masyadong ma-excite, mga kapatid.
Opo.
Ha, dahil marami pang ikukonsidera pala. And expected po, ini-expect po yung inyong sagot ng couple of days.
In a couple of days po siguro, by next week po siguro, kasi nagsabi na po ang Senadora Grace Poe.
So, sometime. Aha.
So she understands what we're trying to relate to her at tingnan kung paano mangyayari ito o kung hindi mangyayari, paano po ang suggestion po natin.
Asec, isa rin po sa laban po ngayon ng administrasyon ay ang laban sa droga. Desidido na po ba talaga ang DepEd dito po sa pagsasagawa ng drug test sa mga guro, maging sa mga estudyante?
Yan din po ang nasabi ng ating Ma'am Liling Briones, Miss Cheryl, kahapon po. Para po sa mga guro, as a requirement para po tanggapin sa unang pagkakataon sa kagawaran, that will be a requirement, and this may happen either next year or this year. Tingnan natin kung maihahabol.
Yes.
Sa mga bata ho, ang gusto ho ng ating Ma'am Liling Briones ay random drug testing, Miss Cheryl. Hindi po para sa lahat. Dapat po may consent ng magulang. There should be a very well-studied, efficient, scientific way of doing this.
Ayun, may consent.
Sampling should be very good so that it should reflect, Miss Cheryl, kung sa isang populasyon, ito ba ang tamang dami sa palagay natin na magre-reflect sa kabuuan ang gumagamit, kung meron man.
At saka sa anong grade level? Ano po?
Tinitingnan po. Opo.
Kasi although hindi po natin maitatanggi, doon po sa mga napuntahan natin, particular na sa DOH Rehabilitation Center, they were saying as young as 9 years old ay meron nang nasa mga rehab center.
Opo. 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 Makakaasa po tayo na if ever we do this, this should be done in coordination, close coordination with the DOH. Ang isa rin pong idinidiin ng ating Ma'am Liling Briones po dito ay yung privacy ng mga bata. It should be done in such a way that the students na napili as samples, when I say sample, baka ma-misinterpret po tayo ng ating mga kababayan, yung po yung technical term when you do a research, may sampling method na tinatawag, ay dapat mahusay.
Yes, oo.
It should be done in such a way na kapag kinuha yung mga bata at tinest, ay hindi sasabihin ng ibang bata, oh, bakit siya napili?
Oo, yes, oo, dapat talaga.
Parang ganun po. O dahil mapapahiya na yung bata.
Very delicate, ano po, pagdating sa mga minor lalo na.
Very delicate.
Pagdating po doon sa mga guro, ito po ba'y napag-usapan na pag napatunayan na pag nakitang positive po, mawawalan ba ng lisensya ang guro?
Opo. Ang pinag-uusapan sa ngayon, Miss Cheryl, ay yung papasok pa po lamang. Hindi.
Oo, papasok pa lang. Eh, dapat din yung mga guro na ngayon.
Opo, We will reach that point po siguro. So, pero sa ngayon, dahil we are hiring teachers, Miss Cheryl, eh, at under the law, we are allowed to do that, to make that as a requirement, yung drug testing.
Okay. Yung munang pagpasok ng mga bagong teachers.
Klaro po yun. Opo.
Speaking of mga bagong teachers, nagkukulang na po ba talaga tayo sa mga English at math teachers?
Well, opo, yan po ang nakikita po natin sa ngayon dahil mas malaki pong dami ngayon ng English and Math. I'm sorry, Science and Math teachers. Miss Cheryl, ang ating pong kakailanganin dahil po sa senior high school requirements po natin at mayroon din po tayong tinatawag sa senior high school na special academic strand on under academic track, yung STEM, Science, Technology, Engineering, and Mathematics teachers.
Science.
Kailangan po natin yan at yun po yung ibig sabihin ng ating Ma'am Liling Briones kapag sinabi niya po may pagkukulang.
Gaano po kalaki ang kakulangan natin at paano po ito tinutugunan sa ngayon?
Opo. Sa ngayon, we have still a balance of more or less 34,000 teachers for this year na dapat po nating kuhain. Ongoing po ang recruitment niyan. So sa ating mga kababayan na kwalipikado na nais pong magturo sa ating mga pampublikong paaralan, ito na po ang pagkakataon para mag-apply po sa atin. For next year, ang target po natin ay more or less 53,000 teachers.
Eh ngayon pa lamang po hindi na tayo makakuha ng 34. Hahabol pa tayo ng 53.
Kakayanin yan.
Kakayanin yan.
Kakayanin yan.
Believe. <laughs> Kailangan positive.
Ongoing yan eh.
<laughs>
Oo, kaya po yan. Dahil in the previous years, mga ganyan din kadami ang kinukuha natin every year.
Opo, ano po ba mga nagiging issue sa laki ng sweldo?
Well, ang sweldo po ngayon ng ating mga kaguruan ay nasa, nagsimula po ito ng 18,549.
Isa yon? Gumanda na.
Tumaas po ito ngayon, plus 2,000 po yan, nasa 20,549. Tumaas po yan ng mga 1,000 ho, humigit kumulang po because of the executive order issued by Malacanang para po taasan by tranches ang sweldo po ng ating mga kawani na nagtatrabaho po sa gobyerno. Yan po ay compared to the entry level, Miss Cheryl, sa private school ay mataas na po. Nasa 15,000 po kasi more or less sa private school ang entry level po nila. Kaya ang sabi nga po ng iba, ang trend po ngayon ay from private school pumupunta sa public school. Bagamat sinasabi po natin yan, Miss Cheryl, marami pa rin pong panukalang batas sa Kongreso na naglalayong itaas po ang sweldo o benepisyo ng ating mga guro. At sinusuportahan natin to, Miss Cheryl, kasi Sa totoo lang naman po, dapat po talagang itaas ang level ng ating teaching profession sa pamamagitan po ng pagbibigay sa kanila ng karagdagang benepisyo.
Opo. Asec, maiksi na lamang po at mabilis. I understand sa budget hearing, humingi po kayo ng 31% higher. Ano po, this year?
Yeah.
So lumalabas, 134 billion na pesos more for 2017. Ano po ang magiging focus ng DepEd sa paghingi ng pagtaas ng budget?
Yes, 567.5 more or less billion ngayon po ang ating proposed budget for DepEd. Last year, nasa 433 billion po yan. Tama po yung sinabi niyo pong pagtaas.
31%.
Classrooms, more classrooms. We hope to construct like more or less 47,000 classrooms for next year. Again, just like what we said, 53,000 teachers to be hired.
Teachers.
Another 13,841 computer packages to be procured at mga instructional materials and school seats, around 66,492 chairs. More or less, yan po ang focus natin. On top of yung focus po ni Ma'am Liling na alternative learning system.
Focus.
Gusto niyo pong palakasin yun.
Ayan, marami pong salamat sa inyong oras at binabati po natin lahat ng mga guro. Happy Teachers Month po sa inyong lahat. Kami po'y sumasaludo sa inyo. Thank you, Asec, sa inyong oras.
Ang karangalan po ay sa amin. Mabuhay po kayo.
Ayan po si Asec Tonisito Umali.